Hello mga ka-PinoyPsych, magandang buhay! Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Malaking bagay ang inyong suporta sa ating misyon na mapalawig ang kaalaman patungkol sa mental health. Nais naming ipaalala na ang mga impormasyong ating tatalakayin ay hindi maaaring ipalit sa pagsusuri at payong medikal mula sa isang mental health professional. Bagkus ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng mas malalim na karunungan at pag-intindi hinggil sa mahalagang usaping ito. Handa na ba kayo? Maligayang pagbabalik! Base sa aming datos, maliit lang ng porsyento sa ating mga manonood ang nakasubscribe na sa ating channel. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman maaari mo nang pindutin ang subscribe button ngayon. Malaking tulong ito sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mental health sa iba pa nating mga kababayan. Napag-isip ka na ba kung ano ang mga nagugustuhan ng ibang tao sa'yo? Ano ba ang nakita nila sa'yo? Sa tulong ng Myers-Briggs Personality Type Indicator, hindi ka lang magkakaroon ng mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili, kundi mas maiintindihan mo rin kung ano ang posibleng tingin sa iyo ng ibang tao. Ang MBTI ay mula sa pag-aaral at pagsasaliksik ng mag-inang Katherine Cook Briggs at Isabel Myers na batay naman sa mga teorya ng psychoanalyst na si Carl Gustav Jung. Tinutukoy ng MBTI ang uri ng personalidad sa pamamagitan ng pagtingin sa apat na pangunahing lugar: Introversion o extraversion, intuition o sensing, feeling o thinking, at judging o perceiving. Pakatandaan na ang impormasyong inyong mapapanood ay hindi dapat ituring na payong medikal at mental, bagkus ay magbibigay ng panimulang kaalaman tungkol sa MBTI. Narito na ang mga kanais-nais na katangian ng bawat personality type. Unahin muna natin ang grupo ng mga analitiko. Una ay ang INTJ, ang iyong pagiging mapagpursige. Ang INTJ ay kinikilala ring isang arkitekto o mastermind. Sila ay kilalang mapagsarili, sigurado sa mga gustong tahakin at may kakayahang tustusan ang sariling pangangailangan. Marami ang namamangha sa mga INTJ dahil sa kanilang paninindigan at malakas na dating. Dahil dito, sila ay karaniwang napipiling leader sa kanilang malinaw na pananaw at lohikal na pagpaplano. Ikalawa, INTP, ang pagiging bukas ng iyong isip. Ang kasunod naman ay ang INTP o tinatawag ding logician o critical thinker. Objective, tapat at prangka. Marami ang humahanga sa mga INTP dahil hindi sila natatakot na magpakatotoo at wala sila masyadong pakialam sa iniisip ng iba tungkol sa kanila. Ang ikatlo, ENTJ, ang iyong pagiging natural na leader. Tinatawag ding isang commander at hinahangaan sila dahil sa walang takot na paghayag ng kanilang opinyon, taas ng kumpiyansa sa sarili at lakas ng kanilang kalooban.
Malakas din ang kanilang karisma, nakaka-inspire at matayog ang pangarap. Hindi nakakagulat na marami sa mga pinakamalikhain sa buong mundo ang mga ENTJ katulad ni Steve Jobs, Malcolm X at Franklin Roosevelt. Ikaapat, ENTP, ang iyong matalas na talino. Ang mga ENTP ay hinahangaan sa kanilang matapang at mapangahas na karakter. Sila rin ay matatas, mausisa at masigasig, lalo na sa pag-iisip ng mga bagong ideya at paglilibangan. Dahil dito, marami ang nahuhumaling sa kanila. Isunod naman natin ang grupo ng mga diplomatiko. Ikalima, INFJ, ang kalaliman ng iyong emosyon. Ang INFJ ang pinakabihirang personality type sa buong mundo. Sila ay karaniwang kinikilala ng mga pantas ng kaalaman na pinapahalagahan ang damdamin ng iba, ang malalim na pag-iisip at ang dalisay na koneksyong emosyonal sa iba. Dahil sa kanilang pagsusulong ng altruismo at pagiging mapagmahal sa kapayapaan, sila ay tinatawag ding isang tagapagtaguyod. Ika-anim, INFP, ang iyong romantisismo. Tinatawag ding isang dreamer o isang idealist. Ang mga INFP ay maikukonsiderang isa sa mga pinakamalikhain, pinakamasidi at pinakamalalim na taong makikilala mo. Sa kabila nito, hindi pa rin mawawala ang kanilang pagkamangha at pagpapahalaga sa buhay anuman ang pagsubok na kanilang kakaharapin. Ikapito, ENFJ, ang iyong pagiging bukas palad. Ang mga ENFJ ay magaling makinig, maalalahanin at mapagmalasakit sa iba. Sila rin ay mapag-imbot kaya tinatawag ding mga dakilang tagapagbigay. Mababanaag din ang kabutihan, sinserong pagtangkilik at pagiging maalaga ng mga ENFJ. Dahil sa mga katangiang ito, madaming nagiging kaibigan ang isang ENFJ. Ikawalo, ENFP, ang iyong sigasig, malayang pag-iisip at pagiging bukas sa iba't ibang bagay ang karaniwang nakakahatak ng mga kaibigan ng isang ENFP. Sila ay tinatawag ding mga campaigner dahil sa kanilang masigla at masiyahing personalidad. Isama mo pa ang kanilang kahusayan sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Asahan mong hindi ka mababato sa tuwing sila'y kasama mo. Ang kasunod ay ang grupo ng mga Sentinel. Ikasyam, ISTJ, ang iyong maaasahang karakter. Malakas, tahimik at matatag. Ang mga ISTJ ay kilala sa kanilang integridad, pagiging makatwiran at pagiging mapagmasid. Marami ang nabibilib dahil sila ay responsable, maaasahan at dedikado sa mga bagay at taong kanilang pinapahalagahan. Ikasampu, ISFJ, ang iyong kabanayaran. Sa mundong karaniwang puno ng mga bagay na pumupukaw sa ating oras at atensyon, masarap sa pakiramdam na makakilala ng sing mapagkumbaba ng isang ISFJ. Tinatawag ding isang tagapagtanggol. Ang mga ISFJ ay likas na kalmado, matiyaga, tapat at masipag na mga kaibigan.
Ika-11, ESTJ, ang iyong matibay na paniniwala. Ang isang ESTJ ay tinatawag ding isang ehekutibo dahil sa kanyang dakilang katatagan at matinong paghuhusga. Ang kanilang prangka at pagiging marangal ang pumupukaw ng respeto at paghanga mula sa mga taong kanilang mga nakakasalamuha. Ang mga ESTJ may posibilidad na maglagay ng mataas na halaga sa panuntunan, seguridad at hustisya. Sila ay determinado at hindi natatakot sa mga pagsubok. Ika-12, ESFJ, ang iyong pagiging mapagmasid. Tinatawag ding tagapag-alaga o tagapagpasaya. Ang mga ESFJ ay popular sa kanilang mga kaibigan dahil madali silang makasundo, matulungin at makatao. Sila madalas ang punong abala sa mga lakad at iba't ibang okasyon ng kanilang barkada o pamilya. Sinisiguro nila na lahat ay nag-e-enjoy at lahat ng bisita ay naasikaso. Dumako naman tayo sa grupo ng mga explorer. Ika-13, ISTP, ang iyong kagalingan sa pagpapasya. Ikaw ba ay isang ISTP? Kung oo, ang mga kaibigan mo ay malamang namamangha sa iyong mabilis at lohikal na pagpapasya. Gustong-gusto din ng mga ISTP ang aksyon, mga bagong karanasan, mga kakaibang gawain at ang kalayaan upang magtrabaho sa sarili nilang bilis. Sila rin ay praktikal, determinado at nabubuhay sa sarili nilang pamantayan. Ika-14, ISFP, ang iyong pagiging malikhain. Ang ISFP ay kinikilala ring isang adventurer. Marami ang nabibighani ng mga ISFP dahil sa kanilang pagiging tahimik at misteryoso at marubdob at malikhain sa kanilang mga ginagawa. Hindi rin sila natatakot na sumalungat sa mga popular na opinyon ng ibang tao. Ang ika-15 ay ESTP, ang iyong katapangan. Ang mga ESTP ay likas na mahinahon, mataas ang kumpiyansa sa sarili at malakas ang karisma. Sila ay kinikilala rin bilang mga entrepreneur o explorer dahil sa kagalingang makisalamuha sa iba at masidhing pagtuon sa kasalukuyan at aksyon. Kapag may naisip siyang gawin, handa siyang gawin na agad ito ng walang pag-aalinlangan. Tunay ngang nakakabilib ang katapangan ng mga ESTP. Ang ika-16 ay ang ESFP, ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ang mga ESFP ay tinatawag ding mga entertainer, masigla, maporma at punong-puno ng enerhiya at kasiyahan. Paniguradong mapapatingin ka sa isang ESFP dahil nag-uumapaw ang kanilang charm at confidence. Sila ay bihasa sa pakikisalamuha sa iba at kayang-kaya makipagsabayan kahit kanino. Sang-ayon ka ba sa mga katangian ng iyong personality type? Kung oo, ibahagi mo na ang videong ito. Batid namin na limitado pa ang impormasyon patungkol sa mental health dito sa Pilipinas. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana ay maipalaganap mo ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share sa mga kakilala mo. Huwag rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para sa iba pa nating kwentuhan. Hangad namin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!